Magandang gabi ho sa aking mga followers. Ay nandito no naman ho si Buninay, ang anak ni Butch Cake, ang Batangueñang Maligaleg. Bali ho ako'y nandito sa ESBC Felix Avenue, Cainta, Rizal. At ako ho din ay, maggagawa lang ng vlog-vlog kaunti at meron akong date with my baby. <laughs> Okay, tapos ito, bali parte po ito ng Cainta at Pasig. Kasi pag chinek mo to sa Google, nakalagay Cainta, Pasig. Tapos iyan, nandito kami sa paborito namin kinakainan na Indian restaurant, which is Indian Masala Curry House. Yan, so dahil gutom na ako, 8 p.m., medyo inagahan kong lumandi ngayon kasi syempre alam nyo na trentahin, kailangan maaga tayo lumandi. Bali yan, nandito na ako sa loob ng IMCH, yan. Yan yung mga staff. Tapos, nagulat kami, ang dami palang tao ngayon. Na-overwhelm kami kasi dapat magbibideo kami sa taas. Ngayon, hindi kami nakapag-video kasi ang daming kumakain dun sa taas. So, didinin mo na lang kami sa baba. Nakikita nyo naman yan, mga interior na iyan, parang ano eh, ano bang tawag din eh, parang banderitas. Ay, hindi yan banderitas. Alam nyo ga yung pagka tayo eh, sa elementary may nutrition month. <laughs> May sabit-sabit, mga down-down kung ano-ano man. Green na green eh ang kanilang team. At yun na nga, dahil gabing-gabi na kami mag-o-order na. Ayan, aking binubuklat na ang menu para inyong makita. Dahil kami naman eh, meron lang ang specific na kinakain din eh. Hindi kung maraming menu. Pag kami sa yung tinatry ko, pagkakaanghang. Kala mo yung aking sargo na ang puwit eh, pagka talagang kumain ng maanghang eh. Tapos ayan, dahil yan nga, binubuklat ko, yan, para makita nyo lang kaunti. Pero pwede nyo i-check yan sa Google, nandoon naman ang mga menu nila. Saka affordable prices yung mga menu nila, masasarap din yung mga pagkain nila dito. Ako kasi madami ako kumain eh, kaya minsan pinipigilan din ako nito mag-order ng madami. Baka ma-order ko lahat ng menu tapos wala naman pala akong pambayad. Tapos ito na yung mga in-order namin. Tandoori roti, yung tinapay nila, butter paneer, yung cottage cheese, butter chicken, chicken biryani, tapos itong rose lassi na ano, na kumbaga para yung yogurt sa atin, lasang yogurt. O yogurt naman pala talaga. Tapos ari, nahuli kasing iserve yung butter chicken, kaya iyan, binidyohan ko na. Tapos ari naman yan, orange-orange na iyan, na sauce na iyan, yan ay gawa sa gulay. Baka akala nyo ano, kasi mostly yung mga Indians pala, yung mga vegetarian. Vegetarian yan. Tapos ito ho, yan yung chicken biryani. Indian masala, pwede ka kung laki-lakihan nyo naman ang plato dahil pag sinasalok ang kanin, eh, pag inililipat sa plato, eh, laglagan. Eh, tingnan nyo, pagkakakalat, Ayaw na ayaw ko ng ganyang nahuhulog ang kanin eh, kaso talagang hindi maiwasang mahulog. Tapos ayan nga, dahil ayan na yellow na yellow. Parang may naaalala ko sa yellow na yan ha. <laughs> Ayoko na maalala.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pero sobrang sarap talaga, as in. Tapos are, yung chicken biryani, lalagyan mo ng curd o yung yogurt din. Pero ito, mas maasim-asim to ng kaunti. Tapos iyan di, medyo busog-busog na ako. Tapos ito na nga, wala nang tao sa taas. Nilakad ko na yan. Show ko yung second floor nila. Tapos yan, binidyo din namin siya para makita nyo yung buong second floor. Gusto ko nga din sa second floor kumakain. Gawa ng, syempre tahimik tas wala masyadong tao. Tapos ayan, alam mo na, makapal yung mukha. Pa-picture tayo kahit ano, utos-utosan natin si ate. <laughs> Tapos yan, binidyo ko na lang din para medyo, yan, yung sa baba. Kasi kanina, yan, wala nang tao kasi lagi kaming closing dito eh. Ayan, tapos pagkatapos niyan, di ako yung nag-take out pa. <laughs> Paano ka papayat, ate? Nag-take out ka pa. Tapos pagkatapos mo to make out, ayan, binidyo-video ko pa, are. Tapos yan, chika-chika naman dito sa friend namin dito na mabait na ano dito, na waiter dito sa Indian Masala Curry House. Yan. Shinow ko ulit para makita nyo, wala nang katao-tao kasi kumbaga kami na yun yung closing dito.
Ayun guys, dahil busog na ako at tapos na ang mga landian dito. So I will rate the food as 10 over 10. The service is 9 over 10 and the whole restaurant is 10 over 10. So please follow guys at huwag niyong kalilimutan. Sa susunod ulit. May kwenta ba itong vlog na to? <laughs>